Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ayan, ang isi-share ko po sa inyo na lutuin ngayon ay isang simple ngunit hitik na hitik sa sustansya. Aba, eh sino ba naman ang hindi nakakilala sa ulam na ito na kung tawagin ay laswa or diningding or law-oy? O, diba? Ngunit bago po ang lahat, ito po ang Sunrise ng Pilipinas, muling nagsasabing magandang buhay! At ito po ang ating mga sangkap. Meron po tayong kalabasa, talong, okra, saluyot, ayan, kamatis, sibuyas at siling haba, at meron tayong kulitis. Alright, samahan niyo akong magluto ng ating laswa. Tayo po ay magpapakulo ng tubig sa kaldero. At ayan, kumulo na po ang ating tubig. Ngayon, maglalagay po tayo ng kalahating kutsarang asin. Pagkatapos, ihuhulog natin ang ating kamatis. Pakuluan natin ng mabuti para lumabas ang totoong lasa ng ating kamatis. Ayan. Durog na durog na ang ating kamatis. Pwede na nating ilagay ang susunod na ating mga sangkap. Ngayon naman ay ihuhulog natin ang ating sibuyas at ang siling haba. At idagdag na rin natin ang ating kalabasa. Ayan. Ayan, pwede na nating takpan at pakuluan ng 2 minuto. Pagkatapos, pwede na nating ihulog ang ating okra. At isasabay na rin natin ang ating saluyot para lumapot ang ating sabaw. Ayan, pwede na nating takpan at pakuluan ng isang beses. Pagkatapos, okay, isusunod na natin ang ating talong at pakuluan lang ng bahagya. Ayan, pwede na nating ihulog ang ating pinaka-finaling kulitis. Ang sarap-sarap ng kulitis. Pagkalagay ng ating kulitis, mga beshi, takpan at pwede nang patayin ang ating apoy para hindi siya madurog. Kailangan half cook lang ang ating kulitis para masarap. Ayan, kitang-kita nyo naman mga beshi, ang sarap-sarap ng ating laswa.
Kaya tara na, kainan na!